What's up, Bayang Karerista? Nandito tayo sa isa pa sa mga hinete sa Japan, Noriel Villamor Cannaoay. Noriel, bati ka muna sa Batang Karerista.
Ah, magandang gabi po sa inyo lahat. Ah, suportahan po natin yung vlog ni Boss. <laughs>
Ano ba, pamilya mo ba nag-umpisa sa karera?
Tatay ko, jockey talaga siya dati. Kaya lang iba yung screen name niya sa panga-, sa pangalan namin. Ang screen name niya sa pagkahinete, ano, E A De Jesus.
Ah, yun yung dating uso, eh, di ba? Parang alias-alias lang.
Mm.
Hmm. Para kasi tatay ko, Boy Tanagon lang yata naging ano rin nun, screen name nun sa, sa ano eh. O ngayon, paano ka nagkaroon ng interes sa, sa karera?
Nung una, nung high school ako, nagdadalawang isip pa ako nung kasi nag-aaral ako ng college noon eh. Nag-ano ako, nag-architectural ako. Nung, nung nahirapan na ang first sem ng ano, napag-isip ko na sundan ko na lang yung ano, yung yapak ng tatay ko kasi yung size ng ta-, size ko sa ano, sa height ko tsaka sa weight ko. Sabi ng sabi naman tatay ko, ganyan, ikaw, ikaw desisyon mo pa rin. Kung gusto mo maghinete, ikaw magdedesisyon niya. Kasi masa, sang bilang magulang, sabi niya sa akin, bilang magulang, masakit sa akin makita kita, kung tuturuan kitang maghinete, makitang mahulog ka, masakit sa kalooban ng isang magulang yun. Pero kung choice mo, nasa iyo. Kaya nung nakapag-isip ako, siguro mga, ah, eighteen, eighteen years old ako, nag-aaral, nag-aaral pa ako noon, tapos nag-working student ako. Sabi ko mahirap eh. Ang hirap din pala ng ano, ng ginawa ko ng working student. Tapos na-enjoy yung pag-aaral din. Gawa nung ano, pumasok sa isip ko na mag-ano na lang ako, mag, maghinete na lang ako.
Pero saan ka, saan kayo nakatira noon sa karerahan?
Ay, hindi. Sa ano kami, malapit lang sa may Paco de la Virgen, Pa-, Paco de la Virgen kami sa may ano, Pandacan.
Pero ano, napupunta ka ng karera? O napapanood mo yung tatay mo sa karera?
Hmm, pag ano, Hmm, yan.
Hmm.
Naisasama niya ako nun sa ano, pag may sakay siya dati, kaya lang, bira lang, kasi bira na rin, birang ano naman, man-, manakay. Hindi naman ganun, hindi, hindi siya ano, hindi siya class jockey na ano.
Hmm. Encourage ka ba ng tatay mo na maghinete?
Ay, hindi.
O kusang ano?
Isa pang, isa pang nagsalita sa akin yan, ang ano, ah, tiyuhin ko, parang tawag sa kanya Daddy, Daddy Pete. Si ano, A E Paraino, ayun ang nag-ano sa akin, nag-encourage talaga.
Hinete rin yun? Hmm.
Nang malaman niya na ano, na gusto niya, gusto kong nag, nag-ano na ako na magsabi ko una sa tatay ko. Pero nung na, mas nalaman niya, mas ano siya sa akin na, sige, oo, sinuportahan niya ako.
Ipino-force ka niya na gano'n? Ah.
Talagang siya nagsup sa akin, inanuhan niya ako ng mga gamit. Ayan, Daddy Pete ko, Paraino. Jockey A E Paraino.
Eh, paano ka nag-start?
Ano, ayun nga, si Daddy Pete ang naging way ko. Ah, pinasok niya ako sa ano, kay, ang unang naging, ang naging kwadra ko nung kila Ano ng kila Boss Paeng na rin yun, eh, sa ano nila, La Rosa, dun na rin sa may Batute.
La Rosa? Mm.
Dun ako naging ano, nag nagsota, nag-groom ako, nag-groom.
Mm.
Naggo-groom nag nag-groom pa lang muna ako nun kila ano, ang naalaga namin nun nila si Pan Pan Pan, hindi ko makalimutan mm, yun yun.
Pan Pan Pan. Magaling din yun, ang daming panalo nun, di ba?
<laughs>
Paano ka nag-start mag, mag-ensayo?
Kay Tos Reyes, si Royal Clown.
Ang tapang mo kay Tos Reyes.
<laughs> Hindi, yung ano kasi tatay ko nag-ensayo dun, ako naman, naggo-groom pa lang ako dun, pero sa kwadra sumasakay na ako.
Oo.
And then nung sabi ng tatay ko gusto mag-ensayo sa labas na, dito subukan mo kay ano, kay Tos Reyes.
Hmm.
Madaling araw patagong ensayo kasi hindi naman ako ano, eh, ka yung mag-iensayo ka ng wala pang masyado para alam mo yung makontrol mo yung kabayo, 'di ba?
Oo. Hmm.
Kung meron na akong pulso o wala. As in sa loob lang ako ng kwadra nag-iensayo nun kila Boss Larong La Rosa tapos nung binigyan na ako ng chance ng tatay ko na subukan mag-ensayo rito mm, Royal Clown.
Sa pista. Tos, hmm.
Royal Clown inensayo ko yung <chuckles> yung clown na oo, yung
Laughing Clown yung ano, kabayong baka yung kulay, di ba?
Brown, oo, brown and white ang kulay, yun.
Yun, ganun. Oo. Oo.
Nun unang araw yun nakita niya ako sabi niya, "Aba, okey naman, okey naman pala ano mo." Nung pangalawang araw inabot ng ano, ng liwanag na may may gate na, <chuckles> kinaskas ako.
Oo. Aparato? Oo.
<laughs> Pero awa naman ng Diyos na ano, na na-guide ko naman siya, hindi ako naihulog, hindi naman napahinto ko naman siya.
Hmm. Pero nung ano, talagang decided ka na gusto mo talaga maghinete?
Hmm, ayun na yun, oo, pumasok na dahil gano'n din naman, eh. Eh, eto na yung buhay ng ano, nag eto rin naman yung pinagbuhay sa pinambuhay sa'min na maging pagiging hinete, ah, pasukan na rin.
Hmm. Pero kung ibabalik mo yung panahon, itutuloy mo yung pag-aaral mo, maghihinete ka?
Ah, kung naisip ko na dati kasi sa konporme sa naging course ko, talagang naging course ko, ang hirap, eh.
Hmm.
Full load twenty-seven units ng ano, ng, ah, architecture.
Hmm.
Ang na pumasok sa isip ko, nag nakatapos ako, naka-graduate ako ng five years, na hindi naman ako nakapasa ng board exam, anong bagsak ko?
Hmm.
Wala rin, draftsman lang.
Hmm.
Alalay lang ako ng ano, taga-gawa ako.
Hmm.
Ang kumikita yung mi mismong may may lisensya ng pagka-ano, 'di ba?
Hmm.
Kaya naisip ko, ah pwede may mga nakakapag-abroad, isa pa yun, yung nakapag-abroad ng bago bago man bago pa lang ako nag-iensayo, sana paalis tatay ko nag-a mag-a-abroad sana kaya lang hindi may ano, eh, umayaw din siya, eh.
Hmm. Hmm.
Naging way ko sabi ko, pwede palang makapag-abroad ng mga ano, jockey nung na napansin ko na may mga may mga karerahan nga palang ma maraming karerahan pala na ano, oo nga ano, gusto ko rin kasi makapag-abroad talaga.
Hmm, hmm. Hmm.
Hindi lang 'to kaya yung gagawin kong way, yung mag mag maghihinete ko siguro kung hindi man ako ma binasin dito sa Pilipinas, sumu subok pa rin ako ng ano mm, susubok pa rin ako kasi mas madali nga nakakaalis na yung mga jockey sinasabi nila mga may alam sa ano.
Stepping stone para makapag-abroad. Hmm. Anong year ka sumakay?
two thousand four or two thousand five.
Sino mga ka-batch mo?
Sila Alvin Guce, ayan nauna sa'kin sila pareng Alvin tsaka si K S Bergra- Bergancia.
John Alvin. Hmm. Si Bra Braganza, oh.
Mm, Rubio, 'yan mga ka-batch ko pa 'yan.
Hmm. Nung sumakay ka bilang apprentice, nag nagpanalo ka agad?
Ay hindi, siguro yun, ayan hindi pa natin masabi ang ang mga bayang karerista ayaw akala niyo hindi porke apprentice magpapanalo kaagad.
Oh. Oh.
Ayan dad- dadaan talaga tayo hindi natin masabi yung yung may aawat ng maipapanalo mo kaya hindi lahat ng jockey apprentice.
Oh.
Ano, real talk lang, real talk lang tayo.
Oh.
Pumasok ka sa paghihinete hindi hawak ka sa leeg ng ano, 'pag sinabing ayan na sabihin natin hindi hindi ka bida, 'yan hindi ka talaga.
Hindi ka bida, hindi ka bida? Ah.
Wala kang magagawa kahit anong maipanalo ng kabayo mo.
Mm, hmm. Oo.
Ayon sa ano, hindi ako nabigyan talaga totally ng break ng ano, naunahan ako ng pagsakay ng alam niyo na.
Hindi pal- hindi masyadong palaban, 'di ba?
Alam niyo na, oo, gano'n-gano'n lang tayo.
Kumbaga pinabababa, in short pinabababa.
Hmm, 'yun, 'yun.
Nung nag-apprentice ka ano, marami ka bang ipinanalo o talagang nagamit mo ba yung minus mo bilang apprentice?
Hmm, na ano naman, awa naman ng Diyos nung eto sa ano natin, after nung an after nung unang magpanalo ko magpanalo ko tapos sumunod na linggo na no'n yun nagkaroon ako ng disgrasya.
Hmm.
After ko madisgrasya ng pagkapanalo ko, dalawang linggo lang lumipas, nadisgrasya ako. Eto puro bakal po 'yan.
Hindi, ito pag-usapan natin yang disgrasya na 'yan, 'di ba?
Hmm.
Kumbaga alam ko ano 'yan, eh, sila sila Black Squall magkakalaban, 'di ba?
Ah, 'yun, Reason to Believe.
Ilan ba kayo?
Ano kami no'n full gate kami no'n ano four
Full gate, alam ko ilan kayo nahulog nun?
fourteen kami, ako una, eight, walong horse ay walong kabayo na ano, pagkakaalam ko walong kabayo nauna ako tapos walong kabayo mm.
Ano, bandera ka?
Nasa loob ako no'n, eh.
Hmm. So
Hindi kasi nag na-judge na rin naman ng tao, ayoko na rin masabi na na inano ko na ina na ginanyan, wala naman, hindi ko naman kasi na-judge na ng ng steward 'yun, wala na tayong magagawa, 'di ba?
Oo, oo. Mm. Oo, oo.
Kung ano yung na-judge, judge na.
Kumbaga hindi man intention pero nangyari, 'di ba?
Mm.
Maaaring gano'n ang nangyari. Pero pero tanda mo nung naalala mo kung paano ka nahulog?
Lahat naman kasi naagawan na. Mm, alam ko ban- paglarga talaga kasi matulin kabayo kong ano, si Reason to Believe, matulin talaga 'yan.
Hmm. Hmm.
Paglarga talagang alam ko na sa na nakauna akong ganyan, nung likuan likuan wala na, hindi ko na ano nung pagkahulog.
Hmm. Anong nangyari sa'yo nung nahulog ka, anong tama mo?
Eto, puro ano 'to, puro bakal 'yan. Ayan may <unintelligible>
So, ibig sabihin tulog ka nun?
Ano nga, three ano, two days, three days daw ako sa ano, sa I C U. Ang natatandaan ko lang, nung nasa I C U ako, ang natatandaan ko.
Hmm.
Ano, chine-check ako ng doktor.
Hmm.
Tapos tinanong ako, tapos maya-maya pagtanong sa mata ko, "Okey, nakikita mo ba ako?" Hmm. Gano'n lang mga sagot ko tapos narinig mm, tapos after nung ano, wala na.
Pero may pakiramdam ka?
Tapos nung makita ko nung nakita ko na yung sarili ko, para akong ano, exorcist.
Hmm, ma madami kang mga
Na hindi, hindi ano, nakatali akong ganyan kasi nagwawala raw ako hindi ko alam, nagha-hallucinate ako ng hindi ko alam.
Bakit daw? Ah. Hmm.
Nakaganyan ako tapos sa I C U nakaganyan, parang exorcist nga, talagang as in.
Hmm.
Nakita ko lang nagbabantay kasi sa ano, I C U, isa lang isa lang 'di ba?
Hmm.
Nagbabantay sa'kin mama ano, mama ko, umiiyak mama ko, eh. Sabi ko, "Mama, ba't ako nakatali?" Kinakalag kong ganyan, eh, so
Nung time na yun apprentice ka pa nun?
Hmm.
Hmm.
Yun yung hulog ng ay yung hulog ko nga yung kay ano, kay Reason to Believe, ayun na yun. Hmm.
Ngayon pagka pagkahulog mo, gaano katagal bago ka naka-recover?
Yung seven, eight months din yun.
Nung naka-recover ka, sumakay ka uli?
Hmm.
Hindi, eto eto yung hulog mo na yun hindi ka ba nadala na baka ano, 'di ba siyempre yung kumpiyansa mo 'di ba ano, anong nangyari?
Ah. Mm, mm.
Anong paano mo hinarap?
Hindi, ayun nga, eh, may yung meron akong natandaan siguro sa ang may nagsabi nun ma may mga kasabihan ng mga matatanda nun, hindi lang isang matanda, isang babae pa, nanay o lola ni Kuya Iti Alvarez yun.
Oh. Oo.
Nagsabi na, "Ang mga hinete parang sundalo 'yan, mentras nasasaktan, sugod na sugod 'yan, lumalaban."
Hmm. Sino yang ano, si si hin
Napana- napanood ko lang sa interview niyo nanay ni Kuya nanay ata ni Kuya Iti Alvarez o lola niya, hmm.
Hindi ka ba inawat ng pamilya mo nung ano, na 'wag ka ng sumakay?
Ayun, isa pa, hindi, mama ko talaga number one ang ano mama ko.
Oo.
Umiyak sa'kin tigil ko na yung ano, "Mama," isa lang sagot ko, "Ma, eto na yung buhay ko, nandito na, may pamilya ako, eto na yung pinambubuhay ko."
Hmm. Nung nahulog ka, may anak ka na?
Wala pa.
May as ah, may asawa ka na?
Mm, wala pa.
Hmm. So ngayon ngayon, eh, yun nga, paano mo siya hinarap? Paano mo siyempre kung sa'kin mangyayari yun baka magdalawang isip ako, mag-iiba yung riding style ko parang takot ako ano, 'di ba?
Mm. Ay, hindi nga, ayun nga kagaya ng sinabi ng matan ng matanda na yun na ni nanay na ang hinete nasa <chuckles> ang paa mo nasa isang nasa hukay na 'di ba, hindi ka pa nga sumasakay.
Oo. Hmm, kumbaga tang alam mo na na kasali yun.
Hmm, simula nung pinasok ko yun nasa isip ko na yun, ayan na yung buhay ko kung sakaling may mangyari sa'kin.
Paano ka nakapagdesisyon mag-abroad?
Ang unang abroad ko nun medyo ano na ako, eh, medyo bihira na yung pagsakay ko nun.
Hmm.
Two thousand six, seven, ay seven hindi na hindi na masyadong gano'n yung ano, yung dami ng panalo 'tsaka marami dumadami hinete.
Mm. Hinete, oh.
May nag-ano sa'kin, nag unang abroad sa'kin si nag kumuha sa'kin sa Kuwait, si Jack hmm, Jackie
Sumakay ka sa Kuwait?
Ringo Lantin, yan, si Kuya Ringo yan, yan ang nag-ano sa akin.
Si Ringo, oo, si Ringo.
Pinapunta niya, kinuha niya ako dun, pinasakay ako sa amo niya.
Hmm.
Awa ng Diyos, hindi sa pagyayabang. Yung pinana, yung panalo ko sa Pilipinas na hindi ko nag, nag, nagawa sa Pilipinas.
Doon ka nagkaroon ng break?
Hindi sa pagyayabang, naka, unang panalo, ano, sa, sa two months, three, three weeks ko doon.
Oo. Oo.
Two months, three weeks, ang sakay, sinakay ko ron, nasa sixty plus lang.
Oo.
Sa sixty plus na yun, sixteen na panalo, tapos may mga segundo, tersero, kwarto.
Ang taas ng percentage, ah, ng pananalo mo, ah.
Hindi sa pagyayabang, hindi ko sa inaano.
Mm.
At saka yung, yung nangyari dun sa akin, sa Buenas lang siguro.
Hmm.
Sa sixteen na yun, ang napanalo kong cup doon, anim na cup race na malalaki.
Hmm.
Tapos, ang, pero first time kong pinanalo ron talaga, unang sakay ko, unang-unang sakay ko. Ano, na segundo, ay segundo lang pala muna ako, segundo.
Oo.
Tapos pangalawang sakay ko, pangalawang araw ng sakay ko, cup race, ano, uh, car race.
Car race. Hmm.
Pinanalo ko yon, car race kagad.
Nagpanalo ka agad ng car race doon?
Mm, mm, mm.
Galing mo doon, ha?
Tapos sumunod na linggo ulit, ano, ibang karera yun eh, sa ano yun eh, uh, Misila, yun.
Mas Misila. Oo.
Unang pinanalo ko dun sa Misila, car race.
Oo.
Tapos balik kami ng Huwebes ng karera ng sa amin, Amadi, nakapag panalo naman ako, cup race.
Sa Amadi. Hmm. Ah, talagang, kasi meron ganun eh. Pag hindi ka swerte sa Pilipinas, kagaya nila sila M D Ducay, isa na, isa, isa na naging star yun doon, di ba?
Mm. Marang magaling kay M D Ducay doon. Mm, doon.
Talagang pumutok yung pangalan ni, ni ano, M D Ducay doon.
Mm. Yun. M D Ducay, J B Bakaykay.
Paano ka napunta ng Japan?
Babalik sana ako ng Kuwait, two thousand nine.
Hmm. Hmm.
Ano nangyari? Naging ensayo ko sa Naic.
Oo.
Hindi naman inaano, na-disgrasya ako, nabangga akong kabayo si Bangge. Kaya nagano si Bangge.
Hmm, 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 hmm.
Bangga ako rito, napahinga na naman ako.
Hmm.
Nilagyan na naman ako ng bakal dito. Yan, may bakal ako dyan.
Para ka lang palang robot, no?
<laughs> Oo, napahinga ako noon.
<laughs> Oh.
Di, nung pagkatapos ko ng guro, dahil wala akong ano, uh, November noon, November, alam mo, November eleven, nabangga ako.
Oo.
Walang kita. Walang kita. Balito, yung talaga nilagyan ng stainless to.
Mm, mm, mm.
Isang buwan at kalahati, pinilit ko sumakay. Pinasakay sa akin si ano, na panalo ko agad. Una, segundo ko, tapos pangalawang sakay ko si Mister Sever.
Mm.
Naipanalo ko agad kasi ah, walang pera, walang, may, may anak na ako eh.
Mm. Mm.
Ayun, eh, kailangan bumabuhay.
Mm.
<laughs> Kahit masakit pa. Laban lang, ngayon, awa ng Diyos, nagtuloy-tuloy ulit. Tapos, bumilang isang taon, yung may, may nag-apply na ako dito sa Japan, kaya lang, ang tagal ng processing.
Mm.
Di nag, nagsabay ngayon yung Japan at saka Kuwait.
Oo.
Hindi naman talaga ako dapat ang mag-a-apply dito, may na may humingi sa'kin ng tulong na yung agent ng Japan dati, naghahanap ng tao nasa pi sakto nasa nasa pista ako nun.
Oo. Hmm.
Nung nasa pista ako sabi niya lumapit sa akin, "Tulungan mo ako." Anong bakit sa'kin, gusto kong mag-ano, mag-abroad ng Japan.
Oo.
O sige, ayan andiyan yung agent kaya lang hindi ako marunong magsulat, eh.
Oh. Oh.
Yun. Ang nangyari nung pinapasa pina tinulungan ko si Manong na sabay kami sabi nung agent, "Balik mo na yung papel mo sa'kin." Sabi ko, "Hindi, ito lang kaibigan ko, gusto ko."
Oo.
Ang nangyari, ako pa yung naka yung hindi talaga akalain, ako yung nakaalis, si Manong naiwan.
Nangyari din sa akin yan kasi nung nag-Kuwait ako nun, joke-joke lang yung yung ano ko nun, eh, yung apply ko dun.
Hmm. Application.
Tapos hanggang sa napunta nga akong Kuwait. So ngayon, di, na, nakarating ka ng Japan.
Hmm. Hmm.
Nung first time mo sa Japan, saan ka na nabagsak? Hokkaido ka talaga?
Dito, mm, Grande Farm ano kasagsagan ng ano, ng kasagsagan ng yelo, January twenty-eight.
Hokkaido? Hmm. Hmm. Ngayon, paano mo naman hinarap yung, siyempre, di ba, galing kang Pilipinas, galing kang, galing kang Kuwait.
Hmm.
Paano mo naman, paano ka ba naman nakapag-adjust sa Japan?
Ayun, lahat base kasi sa'kin sa'kin, para sa'kin, lahat ng bagay na bago ko gawin, nag-a-adjust na ako kung ano yung may mangyari kung kaya ko bang gano'n.
Hmm, hmm, hmm.
Lahat naman pagka sa pina gusto mo yung minsan ano, pinasok mo kaya mong labasan, 'di ba? Yung mga kumbaga nag-ano, unang nag-alangan ako nun nung nag-apply ako dito sa Japan nung na lumabas na kaagad visa ko.
Hmm. Hmm.
Tina tumawag kaagad ako kay Doktora Isaac nun kasi may bakal ako rito, may bakal ako.
Oo.
Sabi ko kay Doktora Isaac, "Doktora, paalis ako, siguro two months lang."
Hmm.
"Puwede bang paalis ko 'tong bakal ko, pati sa mukha kasi di hindi ko pa alam yung lamig, eh."
Hmm.
Sabi niya, "Hindi naman kailangan din, kapagka bumilang ka ng three months siguro sumakit, tsaka ka bumalik ng Pilipinas."
Hmm. Eh, ano naman nangyari? Kinaya mo o ano?
Awa naman ng Diyos nung nandito ako wala, hindi sumakit siguro mga bibilang bumilang ng dalawang taon muna bago minsan lang, minsan lang siya eto at saka 'tong nerve dito ng ano sa mukha.
Hmm. Hmm.
Yun lang.
Ngayon, nakailang taon ka na ngayon dito sa Japan?
Hmm, mahaba na, siguro nasa ano na ako, two thousand eleven, twelve years na.
twelve years. Ang tagal mo na dito, ah.
Hmm. <chuckles>
Ngayon, twelve years ka na dito. So, siyempre, nakakapanood ka ng mga karera dito.
Hmm.
Eh, siyempre tayo, isa tayo sa mga, kaya sinasabi ko nga sa vlog ko, hindi tayo dadami dito kung hindi tayo nakita ng potential, eh, di ba?
Oo, yun, yun pa.
Ngayon, isa pang hinahanap natin dito, posible bang may makasakay na Pilipino sa karerahan ng Japan na J R A? Kasi kayo, may anak kayong lalaki, may anak kang lalaki rito.
Hmm. Hmm, mm.
Ikaw ba, kung gugustuhin ba nung anak mo, gusto mo bang maging hinete yung anak mo?
Ay, kagaya nung choice ng ano, sinabi sa'kin ng tatay ko nanggaling kung ano yung choice mo, yun.
Oo.
Kasi yung anak anak kong 'yan, meron ano, may kwadra dito, eh.
Hmm. Hmm. Ah, ano siya?
Hindi, hindi naman.
Nahilig siya sa kabayo? Hmm.
Sa amo ko rin gusto siyang kunin na ano, magtrabaho sa kwadra, oo.
Rider. Hmm.
Tapos may isang kwadra dun na hindi naman sa'min, kaharap namin, nakita siya na Parang sinabihan siya na 'pag gusto niya maghinete parang yung tutulungan siya mag-ano.
Hmm. Hmm. Hmm, hmm.
Eh, hindi ko naman alam ang choice ng ano, nung bata, alam natin kung ano yung choice niya, eh.
Hmm. Kinikilabutan ako, mukhang magkakaroon tayo ng Philippine jo- Filipino jockey na ano, ah.
Hindi hindi pa naman, ay hindi pa rin naman totally ano.
Oo.
Sa ano, mahirap pasukin ang mundo ng ano rito, ng ng paghihinete sa naririnig ko lang. Kasi 'pag nag-apprentice ka rito bibilang ka dalawang taon, tatlong taon at ang gastos hindi gano'n.
Mm. Hmm.
Napaka-ano, expensive.
Napakadugo. Hmm.
Siguro, daang lapad bago ka makapag-ano.
Hindi, kasi 'di ba, una yung anak mo dito lumaki, marunong mag-Nihongo.
Hmm. 'Yun 'yun, ayun ang advantage niya.
Pwede rin pwede rin possible din na maghinete siya sa Pilipinas, magkalisensya siya, pwede siyang maghinete rito.
Ang bale ang magiging way niya, mas magandang way niyan
Direkta siya dito.
ano kasi 'di ba kagaya sa atin, wala naman international license sa'tin, 'di ba?
Mm.
Ang maganda niyan kagaya nung sa anak ng expe- by experience ng anak ng amo ko, nasa ano ngayon, yung dalawang anak niya hindi naging hinete dito.
Hmm. Mm.
Nagpunta ng ano, pinapunta niya ng Canada.
Hmm.
Top jockey ng Canada ngayon, top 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 apprentice, top jockey ng Canada.
Ah. Bagay hindi, kung yun talaga yung kapalaran ng anak mo darating at darating yun, 'di ba?
Hmm. Hindi ko siya mapipilit kung ano yung gusto niya, ayun lang.
'Di ba, 'di ba? Hindi nga natin alam kung bakit tayo nakarating ng Japan, eh, 'di ba? Eh Hmm.
Bilang magulang lang, ayun lang, suporta lang kung ano lang yung gusto ng ng anak natin.
Si- sinasabi nga natin, eh, 'di ba sabi delikado, wala namang hindi delikado, eh, naglalakad nga nababangga, eh, 'di ba?
Wala, wala. <laughs> Oo, yun nga, nasa loob ng bahay, eh.
Eto laban mo na, 'di ba? Hmm, laban mo na.
Eto buhay na 'to, eh, buhay ka mabubuhay ka rito sa paghihinete, 'andiyan na 'andiyan na rin lahat.
Hmm.
Nandiyan na ma may kita, kumikita ka, nakakabuhay ng pamilya, ah, nakakasapat lang.
Pero ano naman, ito naman, ano ba tingin mo rito, ti- talaga ba tinuturing mo 'to na isang kayamanan na natin 'to?
Kasi dito ako dito ka na nabuhay, 'di ba?
Mm.
Ito na rin nakatulong ka na rin sa pamilya mo, sa magulang mo.
Hmm.
Habang nandito ka nandito ako na na ano ko na yung Real talk lang, in nandito kami sa Japan pero sapat lang yung kinikita namin.
Hmm. Akala lang nila <chuckles> ang dami nating pera, 'di ba?
Ngayon akala nila, akala lang nila marami, 'yon nasa isip nila.
Oo.
Real talk lang 'to. Na kinakapos din kami rito, kinakapos kami.
Hmm.
Mag pag pag- pag-aaral ng bata rito mahal, hindi niyo lang ano.
Hmm. Yun pa isang ano, kasi ang kagandahan lang nadala mo yung pamilya mo, 'di ba?
Lalo na 'pag magka-college. Mm, 'yun. Nakakatulong ka sa pamilya mo sa Pilipinas.
Hmm.
Pero hindi pa rin sapat na ano, hindi na nabibitin.
Yung sobra-sobra talaga kumbaga sa halos sakto sumasakto lang din.
Hmm, ang ano lang yung nangyari sa'kin ang nangyari nung napunta ako rito, 'yun hanggang ngayon may binabayaran akong bayaran matatapos na ako nitong ano, itong twenty-four o twenty-five.
Hmm. Pero ang ang pinag-uusapan dito, di ba? Nung naghihinete ka, kumbaga, siyempre, kung magkakapera ka o magpapanalo ka. Eto, manalo't matalo, may pera ka, di ba?
Meron na, oo, ayun lang. Ayun lang advantage nito, nag-iensayo ka lang, ensayo ka ng kabayo, ayan. Sigurado na yung pera mo. Huwag ka lang absent kasi dito sa Japan,
Oo.
no, no work, no pay.
Ah, no work, no pay.
No work, no pay.
Eh naman, siyempre, di ba? Nakikita natin, ang daming hineting na aksidente. Andyan si, si ano, L T Quadra.
Hmm.
Tapos yung Whistler ngayon, sino yun?
Mm, yun sa'yo.
Si, ano, yung naging Whistler na lang. Na nahulog din. Leonora. Leona, Leona, di ba?
Ah, oo, si Jackie Leona, oo nga pala 'no.
Si Jackie Leona. Tsaka si yung, yung L T Quadra nga, di ba? Hindi naman, kumbaga, napag-uusapan lang natin ito.
Oh, ayun.
Ngayon, ano naman mai-advise mo sa mga gustong pasukin yung paghihinete?
Unang-una, disiplina lang naman talaga yan, eh, disiplina sa sarili.
Hmm.
At saka kung ano, ah, mga bago kayo, hawakan niyo yung sarili niyo, yung kinikita niyo, pag-ingatan niyo.
Hmm.
Kasi ang buhay ng hinete talaga, ah, pag, pag sa napunta ka sa karerahan, one day millionaire ang nangyayari. Karamihan, karamihan, di ba?
Yun ang buhay dun eh. Totoo yan, totoo yan.
Karamihan. Yun lang ma-advise ko, yung kung gusto niyong kumita. Maraming hinete, may mga hinete kong nakita ngayon, ma-, magaling mag-handle ng pera.
Hmm.
Gayahin niyo sila, wag yung porke nagpanalo kayo. Eh, susunod na lang, isipin niyo, lagi naman na nagpapanalo. Wag yun, yung may gagastos niyo kagad yung papanalo niyo ngayon.
Kasi isa pang downside dyan yung suspension mo na, di ba?
Yung pa, hindi mo isipin mo pa yun. Kaya wag yung nakahawak kayo ng pera, panalo kayo. Mag-save kayo, magnegosyo kayo, hindi lang paghihinete yung, wag lang paghihinete.
Eh ngayon naman, di ba? Siyempre, pero tingin ko tatagal ka rito kasi nandito pamilya mo eh, di ba?
Hmm.
Parang parang magiging mangyayari kasi lumaki yung mga anak mo rito. So, nandito na talaga yung future nila. May pas- possible pa ba na bumalik kayo ng Pilipinas?
Hmm. Meron, di ko rin inano na maganda kasi dito, ang kagandahan lang dito, ang advantage sa, sa Japan, ayun lang. Siyempre may advantage sa atin tsaka sa ano.
Hmm.
Dito ang mga ba, ang medyo may safe dito kasi yung tao, di ba? Hindi kagaya sa atin, mas magulo na.
Hmm. Hmm.
Kaya yung siguro mauwi na lang ako ron. Kung paano na lang yung mm, yung bakasyon na lang.
Bisita-bisita. Kumbaga, kung sa safety ng pamilya, kung iisipin mo, dito ka.
Mas gusto ko yung dito. Mm.
Kasi talagang tahimik eh, di ba?
Safe. Maglakad ang anak mo rito ng gabi, walang problema.
Oo.
Hindi kagaya sa atin ngayon.
Kaya nga, pag meron kang Japanese passport, putya, walang bansang pwedeng pumigil sa'yo, open sila sa lahat eh, walang visa-visa eh.
<laughs> Mm. Mm.
Ganun ka ano yung ano eh. Tsaka iba yung, iba yung disiplina talaga na natutunan dito.
Iba. Mm.
Ultimo sa pagtatapon ng basura, di ba?
Yun.
Na ganun.
Maganda, maganda tong ano na to, Japan na to. Kaya lang, wag mo rin masabi na, wag lang natin sabihin na porke nandito kami lahat sa Japan. May binubuenas lang, may sinuswerte lang talaga. Meron din hindi ano.
Hmm. Merong magagaling humawak ng pera, di ba, na ganun, na ano.
Mm. Yun, yun pa. Nasa nag-handle lang yan. Hindi kagaya namin talaga. Gastador din kami. May, may awa kami sa pamilya namin eh.
Okay, siyempre pamilya yun.
Saya na lang ano, saya na lang ng Makagala kayo, makagala yung mga dito isa pa, yun lang malungkot ang bata rito.
Hmm.
Kung hindi sila pa mm.
Yun, yun isang napansin ko dito eh, di ba? Parang kulang sa laro.
Mm, yun.
Kapitbahay mo dito hindi mo kilala eh, di ba?
Hindi, hindi.
<laughs> Yun, yun pa ang ano rito eh.
Puro dito sa lugar namin puro matatanda na.
Oo, karamihan dito sa Japan, talagang may edad na eh.
Wala.
Kokonti na lang yung mga bata eh. Ngayon, may suporta ba bata dito sa gobyerno?
Meron.
Ay, maganda naman pala.
Yun din, oh, eto pa, kumikita ako, akala niyo yung suporta nung tatlong anak ko.
Hmm.
Yung suporta nila nagagalaw din namin. <chuckles> Talaga hindi sa ano, sabihin natin malaki yung sinahod ko.
Hmm, talagang kulang talaga.
Malaki rin yung tax mo, malaki rin yung insurance mo.
Hmm.
Bukod na 'pag nagkaroon ka ng sasakyan dito gastos din.
Oo. So, eh, sa makatuwid, kumbaga, nag-enjoy ka naman dito sa Japan.
'Di ba? Nas nasasapat lang, hindi sa hindi naman na-e-enjoy mo yung ano mo, pero meron pa rin yung kasi yung unang-una isipin mo rin yung anak mo, yung kasiyahan ng anak mo, na nagiging masaya lang sila 'pag nasa school may mga kalaro, 'yan.
Hmm.
Pero pag-uwi ng bahay makikita mo yung anak mo, kayo na lang.
Oo. Pero, ito pa isang maikling tanong. Nakapag-move on ka na ba doon sa pagkahulog mo?
Matagal na yun, wala kasi yung yung nangyari niyan mo pumasok sa isip ko 'pag pinasok mo yung kaya nga sabi niyo nagte-take advance ako.
Hmm. Hmm.
Lahat tayo, lahat ng hinete nakakagawa ng ganyan.
Hmm.
Hindi naman natin sinasabi lahat nakakasadya, hindi sinasadya o talagang naukol lang sa'yo.
Oo, oo, oo. Hmm.
Wala yun, yung mula nung nahulog ako hindi ko inano yun, hindi ko inisip yun kasi nung nakasakay din ako bago pa lang ako nakakagawa rin ako, nakaka-blessing tayo lahat. Lahat nakaka-blessing.
Hmm. Kumbaga, parts of the game talaga yon.
Mm. 'Pag pinasok mo yan lahat ng pag-a-adjust nandiyan ka, mag-adjust ka kung ano yung kailangan mahulog, nandiyan na yan.
Kumbaga, tanggapin mo kung anong mangyayari sa'yo.
Tanggap mo yan. Mm. Lahat ng bagay sa'kin, para sa akin kasi bago ako pumasok sa isang ano, lahat nag-a-adjust na ako kung ano yung dapat mangyari. Kakayanin ko, kakayanin ko.
Sa, sa larangan ng paghihinete, sa ngayon, di ba, Cannaoay, Cannaoay kayo, di ba?
Hmm.
Yung mga, ano, may, may mga kamag-anak ka pa ba sumasakay o mga pinsan?
Wala na.
Ah, kama, yung ibang Cannaoay, kaapelido mo lang yon.
<chuckles> Hindi ano, ah, si ano, meron pala akong kapatid, si ano, si L B Cannaoay pala, oo.
<laughs> Nakalimutan mo yung, <laughs> nakalimutan mo yung kapatid mo.
<laughs> Nakalimutan ko nga pala, kaya lang hindi hindi rin pinalad, eh. Eh, naka siguro apprentice lang siya nakasakay, siguro two to three months lang siya na ano.
Oo. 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 Nag-abroad na rin siya.
Hindi, nadisgrasya yung two to three months, na spinal cord yun si Lennon.
Ah, eh, ah, sila yun ng kapatid mo.
L B Cannaoay, oo.
Yun nga yung sinatanong ko sa'yo, sabi ko, yun, si Jackie Lennon.
Yun, oo nga pala, oo.
Asan na siya ngayon?
Ano, ah, ayaw pa umalis ng ano, eh, ayaw pa mag-Japan, eh. Eh, nasaan siya ngayon?
Malba-, Malvar.
Batangas, Malvar ma
Ah, talaga palang, ano, kumbaga may,
Mm, sumunod siya ang sumunod sa'kin. Eh, kaya lang
may susunod pang, sa henerasyon niyo, may papasok pa sa pagiging hinete.
wala. Sa sa aming magkakapatid wala na dahil may edad na tsaka ma malalaki ma ano, ako lang pinakamaliit talaga sa aming magkakapatid.
Hmm. Hmm. So, baka meron kang gustong batiin sa Pilipinas o dito man sa Japan.
<chuckles> Yun lang yung mga biyenan ko, namimiss ko na pati mga magulang ko diyan, ano.
Hmm.
Hindi na kami makauwi. <laughs> Alam niyo na. <laughs> <laughs>
O yan, ilang bayang karerista. Ayan, nakita natin kasi kahit ako eh, nung mga time na nakakita ko yung pagkalaglag ni, ni Noriel noon, talagang, kumbaga, kung ako yung nasa kalagayan mo, baka hindi na ako tumuloy eh.
Hmm. Iinday mo sa Nakakamiss manakay.
Hmm.
Kaya lang sa ngayon, sa sitwasyon sa atin, lumiit, bumagsak ang pagiging, ano, pagiging industriya ng karera.
Isa pa yan eh, no? Nung nag, yung nagkalit.
Ayan ang, ayan ang nakakaano, nakakadismaya. Bumagsak ang ano ng ng karera. Magkano lang kikitain mo. Tapos sa dami ng hinete, maano pa ba, maisip pa ba sumakay doon?
Hmm. Hmm. Kaya isa na lang, isa yung gumagana eh, di ba, na karera.
Dito, andito na kasi. Mm.
Kumbaga, ah, kung sa sarili mo lang at wala kang binubuhay, pwedeng makipagsapalaran ka.
Pwede, oo, andun.
Eh ngayon kasi, sa laki ng expenses, kailangan mo ng sure, siguradong
Kasama. Hindi na. Regular na ano, regular na kita. Tsaka <laughs> pahabol lang. Sana sa mga bayang karerista, huwag po tayo mag-isip sa mga sa mga hinete na mahulog, huwag po tayo magsalita ng ganyan.
Oo.
Maawa po kayo. Nangangamuhan lang po kami.
Oo, hindi. Totoo yan kasi makikita mo yung mga comment, di ba?
Mm. Mm. Huwag naman po sana.
Kumbaga, pagka tumaya kayo, consider nyo na natatalo na kayo.
Mm.
Swerte na lang yung tumama ka eh, di ba? Totoo naman eh.
Kung meron pong kasabihan ng ano, na drink moderately, <laughs> game, <laughs> ah, maganda lang po tayo, magsugal lang po tayo ng naayon lang po.
Oo. Oo, kasi
Huwag din po tayo manalangin para sa mga hinete. Marami na pong hineteng nag, nagbuwis ng buhay. Hindi lang ako ano, pinalad pa po ako.
may pamilya, di ba? May pamilya. Yan, bayang karerista, narinig natin, isa sa mga nadisgrasyang hinete.
Sana, wag naman po.
Kaya nakakapagsalita siya ng gano'n na wag naman sana kasi tanggapin natin kung natalo tayo, natalo tayo. Eh, lahat naman yan, ginagawa yung best nila eh, di ba?
Mm.
Tsaka lahat tayo may pamilya. Kung sila man yung, kayo man yung nasa kalagayan nila, ayaw nyo rin na mangyari yun, di ba?
Saka po ako hinete rin. <laughs> Huwag po sana tayo mag-ano, wag po natin mangyari sana yung mga gano'n na blessing na ano. Okay. Tapos na po yun.
Ingat lang, di ba?
Opo.
Okay.
Mag-ingat lang din po tayo. God bless po sa bayang karerista ng India sa Pilipinas.
Okay, maraming salamat sa inyo.
<laughs> Maraming salamat po sa inyo.
Hanggang dito na lang kami.
God bless you all po.